Kamusta mga tol? Kagaya na sa Mavericks kahapon mga tol, no? Meron din mga X-Factor na players ang Celtics, yung mga two-way role players nila, di ba? Magaling na sa depensa, mga shooter pa, malakas pa sa referee. Eh, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game, unang-una syempre dyan, yung best perimeter defender sa buong N B A, di ba? Si Holiday Double Pay. Si Holiday Double Pay mga tol, siya yung nagpo-point guard para sa Celtics. So itong number niya sa assist, parang normal lang itong ganito eh, no? Sa game one, eight assists yung nakuha niya laban sa Pacers, pero naka-apat na turnovers naman siya. Sa game two naman, ten assists naman siya at isang turnover lang. Sa game three naman, tatlong assist yung nakuha niya at sa game four, dalawang assist lang. Pero kasi mga tol, no, importante yung ganyan na point guard sa Celtics kasi meron dalawang magbubuya dyan, di ba? So kailangan meron ka magdi-distribute ng bola at mukhang kontento naman doon si Holiday Double Pay sa ganong role eh. Kasi kapag tinignan natin yung mga shot attempts si Holiday Double Pay mga tol, sa game one, ten out of sixteen sa field goals. Sa game two naman, six out of seven sa field goals. Sa game three naman, four out of ten sa field goals. At sa game four naman, seven out of thirteen naman sa field goals. Anong napansin nyo dyan mga tol? Kakaunti lang talaga yung shot attempts si Holiday Double Pay, no? Pero yung field goal percentage mataas naman. Total niya sa apat na laro, twenty-seven out of forty-six sa field goals, fifty-eight point seven percent, napakataas eh. Kahit actually yung three points niya, maganda yung shooting niya eh, no? Total niya sa three points sa apat na laro ha, ten out of twenty-four sa three points, forty-one point seven percent, mataas din eh. At sa free throw naman, ten out of ten, walang mintes kahit isa. So parang koksakto lang mga tol eh, no? Parang tamang-tama lang talaga yung ginagawa ni Holiday Double Pay para sa Celtics na nagko-complement naman sa laro ng dalawang buhaya. Kasi all around talaga si Holiday Double Pay mga tol eh, no? Kahit sa rebounding, tingnan nyo, ayan no? nine rebounds yung nakuha niya sa game three tsaka sa game four laban sa Pacers. Total na rebounds niya sa apat na laro, twenty-nine rebounds. Ang average niya, seven point two five rebounds per game. Mas mataas pa actually kay Jaylen Boring Brown na naka twenty rebounds lang sa apat na laro. five rebounds per game lang yung nakuha ng buhaya na yun eh. Hoy, hoy, like mo ha, namamaos na ako dito, hindi ka pa rin nagla-like, tatama ka talaga sa akin eh. Mag-like ka na! Pero syempre naman mga tol, ang napakalaking contribution ni Holiday Double Pay sa depensa talaga, di ba? Kung naalala nyo, meron pa nga siyang crucial na steal na nagawa sa game three, yung pa yung nagpanalo sa Celtics eh. At itong si Holiday Double Pay, hindi to kailangan itago sa depensa kagaya ng ibang point guard sa N B A, di ba? Kahit nga mapaswitch, malaki yung bantay niya, parang okay lang eh. Tiwala pa rin palagi yung Celtics sa depensa ni Holiday Double Pay. At meron pa nga siyang nakuha crucial na offensive rebound sa game four. Kasi anong nangyari, ayan no, pumokos kasi yung depensa kay Jayson Tatum, kaya ayan siya, nakapasok tuloy siya sa loob, nakakuha pa nga niya offensive rebound. So ang expect niya mga tol, no, ganito yung mangyayari malamang dyan eh. Si Holiday Double Pay yung magbabantay sa isa kina Papa Luka tsaka kay Megastar. one hundred percent sure yun yung mangyayari eh, no? At dahil kapag ganun, makakapag-focus ngayon sa opensa yung dalawang buhay niya kakampi. Pangalawang X-Factor, syempre si Redford White. Ito talaga ang malupit sa Celtics mga tol eh, no? Meron na silang Holiday Double Pay, meron pa silang Redford White. Yan dalawang yan mga tol, parehong nakasama sa defensive second team ngayong season ha. So again, expect niya mga tol, kung tatauhan ni Holiday Double Pay si Papa Luka, eh eto naman si Redford White naman yung magbabantay kay Megastar. At kung magbigayan pa ng screen yung dalawang yan, gagawin yan, mag-switch ng dalawa na yun sa depensa eh, no? Sa Game four laban sa Pacers mga tol, si Redford White, sixteen points, four rebounds, four assists, five steals at three blocks sa hanip eh, no? At nakakuha pa nga siya ng total na eight steals laban sa Pacers. Tapos nine blocks pa nga yung nakuha niya, ang dami eh.
Mas mataas pa actually yung nine blocks na nakuha niya kaysa kay Boss Al. seven blocks lang si Boss Al eh. Si Jayson Tatum nga, dalawang butatalan nakuha eh. Si Boring Brown nga, tatlong butatalan nakuha eh. Si Redford White, nine blocks sa hayop. Intindihin nyo mabuti yon mga tol. Isang guard ng Celtics, siya yung leader sa kanila sa blocks laban sa Pacers. Hanip talaga eh. So ito mga tol, legit talaga na defensive guard to si Redford White, no? At silang dalawa ni Holiday double play yung reason kung bakit pwedeng palagi magpahinga sina Jayson Tatum tsaka si Boring Brown sa depensa. Kaya yung depensa ng Celtics, ano napansin niyo mga tol? Ganyan, di ba? Bihira sila tumulong sa loob. Ganyan, tingnan niyo oh. Kasi nga, tiwala sila sa depensa ni Redford White eh. Kahit actually malaki yung bantay, walang double team na dumadating eh, no? Parang si Holiday double P din talaga to eh. Baon sa pansitan. Ayan, tingnan nyo, ang lupit, oh. Ayan, depensa ng Celtics ganyan. Nakalusot ka na kay Holiday double P, kala mo lusot ka na. Pero meron pang isang malakas na depensa. Baon sa pansitan. Kahit sa mga assist, eto mga tol, tingnan nyo mabuti ha. Sa game one, si Redford White, nine assists. Sa game two, six assists. Sa game three, seven assists. Sa game four, four assists. Ang total niya sa apat na laro, twenty-six assists. Mas marami pa actually siya nakakuha ang assist kaysa kay Holiday double P sa apat na laro. Bale mga tol, siya pa nga actually yung leader ng Celtics sa assist laban sa Pacers eh. Ang pangalawa doon si Jayson Tatum with twenty-five assists. Kita niyo yung value ni Redford White mga tol, ang bigat talaga eh, no? Sa depensa pa lang yon ha, meron pang scoring na kasama yan ha. Sa game one laban sa Pacers, fifteen points. Sa game two, twenty-three points. Sa game three, thirteen points. At sa game four, sixteen points naman. Karamihan ng mga tinira niya galing sa three points, di ba? Kasi nga, spot up shooter yung nilalaro niya dito sa Celtics eh. Pasahan siya ng mga kickouts kapag sukol na yung dalawang buhaya. Although mga tol, yung napansin ko, hindi naman ganun kaganda yung shooting niya sa three points laban sa Pacers. Yung total niya kasi sa apat na laro, eleven out of thirty-three lang eh. thirty-three percent lang, medyo mababa eh, no? Pero mga tol, sa buong playoffs ngayon ha, nag-a-average pa rin naman siya ng forty point seven percent sa three points. Mataas pa rin talaga eh. So hindi mo pwedeng iwanan sa three points yung hayop na yan. At tapos meron din siya nagawa mga crucial plays laban sa Pacers, di ba? Sa game one, eto oh, yung pasa niya kay Jayson Tatum na nagpalamang sa Celtics sa overtime. Eto sa game one ito, tingnan niyo sa overtime to oh. Ang ginawa niya, hinila niya paloob yung depensa. Ayan tuloy oh. Libre-libre to si Jayson Tatum sa labas. Kaya ayan, kumagat na nga sa Made in China. Kita tuloy yung bakal for three, patay ka dyan. At yung pangatlong X-Factor mga tol, ito syempre mga impacto. Syempre yung referee. Kampi kasi yung referee sa Celtics kasi nakakakuha kasi ng mga favorable na tawag ang Celtics paminsan-minsan. Paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan. Ay, mamaya pa pala yun. Kaya yung Pacers, di ba, palagi na lang nakikita mo, nagreklamo palagi si referee eh, no? Akala siguro nila kampi yung referee sa Celtics, eh hindi naman kampi sa Celtics yung mga yan. Reklamador lang talaga kayo mga Pacers kayo eh. Kada tatawag na foul yung referee, magreklamo kayo ng ganyan eh, oh. Eh wala naman talagang foul, tulad niya, tinan niya, oh. Tinulak lang naman ni Chris Boring Brown nung re-rebound na, di ba? So syempre, nakakuha niya rebound, tinulak niya eh. Tapos nung nadali siya, ayun, pumito na yung referee, ayun, na foul na si Boring Brown. At syempre, kapag ikaw pinaposte ka ni Jayson Tatum, syempre, hindi mo pwedeng bunggoy sa depensa yan. Foul ka talaga kagad kapag ganyan. Huwag ka na lang kasi dumipensa. Reklamador, masyado tong Pacers na to eh, no? O yan, hindi na lang naman yung jersey mo. Kasalanan mo talaga yan. Bakit ka pa kasi nag-jersey, di ba? Kung hindi ka nag-jersey, edi sana hindi nahila ni Boring Brown yung jersey mo. Foul ka talaga dyan.
Tsaka kaya, kitang-kita naman, bolang-bola naman talaga eh. Huwag mo kasing iharang yung braso mo sa bola para hindi matamaan yung braso mo ni Jayson Tatum. Kaya yun, nabitawan mo tuloy yung bola, kasalanan mo talaga yan, nabitawan mo eh. Kaya hindi naman talaga kampi sa Celtics yung referee eh. Iniisip niyo lang yan, mga hater kasi kayo ng Celtics eh. At tapos pangatlo mga tol, si Boss Al. Actually mga tol, hindi ako fan ni Boss Al eh. Kasi yung drop coverage ni Boss Al, naaalala ko yan eh. Isa yan sa pinakamahinang drop coverage sa N B A. Kaya nga naalala ko dati nung finals, pinulbos talaga ng Warriors ang drop coverage ni Boss Al na yan eh. Pero ito mga tol, laban sa Pacers, nakakuha naman si Boss Al ng total na pitong butata, marami eh no. O yan, tumulong si Boss Al, oh, baon sa pansitan. So somehow, itong drop coverage ni Boss Al, hindi masyadong kinain ng Pacers. Ayan no, drop coverage yan, di ba? Sino ba yan ni Boss Al? Inabot pa nga, baon sa pansitan. At yung nakita ko kasi, masipag naman talaga dumipensa si Boss Al eh. Kahit medyo thunders na eh, no? Ayan, tinan niya, bumaba sa fast break. Nice, oh. Tumulong kaagad sa ilalim, baon sa pansitan. Tsaka actually, tingnan nyo, ayan, oh, sinasabi niya, hoy, hoy, kunin mo yan, kunin mo yan. Tapos nung lumayap na yan, si Boss Al, oh, baon sa pansitan. Ang makakatapat ni Boss Al, syempre, sina Sander Gapo at tsaka si Derek Ramsey Lively na parehong bata pa talaga eh. Pero tingin ko, kaya-kaya ni Thunder Boss Al yung mga yon. Basically lang talaga ni Boss Al yung dalawa na yon, mga tol. Pag magaling na yung dalawa na yon, tapos medyo hinog na, ang gagawin niyan, ititrade lang ni Boss Al sa San Miguel tsaka sa Ginebra. Ganun lang kasimple. Sheesh! Pero yung value talaga ni Boss Al, mga tol, yung mga shooting niya sa three points, diba? Sa game three, ang galing nito eh. seven out of twelve siya sa three points. Halos puro three points na tumitira si Boss Al eh, no? Importante talaga yan mga tol kasi eh, tingnan yung depensa, oh. Kinukuyog ng depensa si Jayson Tatum. So dapat walang patay na butas sa labas, diba? Kahit sino pasahan, may three points dapat. Eh si Boss Al, hindi mo pwede pabayaan sa three points siya. Patay ka dyan. O kaya pa, tingnan yung depensa kay Jayson Tatum, oh. Kung hindi shooter si Boss Al, pababayaan na talaga palagi sa labas eh. Pero kasi shooter nga yun sa trades tsaka sa mga three points, patay ka dyan. Yan talaga yung important si Boss Al para sa Celtics mga tol. Dakilang spacer sa opensa, di ba? Para hindi palagi mapagtulungan yung dalawang buhay Star Margarine. Kapag sumalaksak na sila, open na naman eh, oh, patay ka dyan. O kaya pati na nyo, kuyog sa loob eh, no? Sa Wolves, pwede gawin ni Sander Gapo tsaka ni Derek Ramsey Lively yung ganyan, di ba? Kasi sino ba yung bantay nila? Si Capre, walang three points yung engkanto na yun eh. Pero dito sa Celtics, baka hindi talaga pwede to eh. Pick and pop pa nga si Boss Al, ayan no, four three, patay ka dyan. Sa portion mga tol, puro pick and pop din yung gagawin niyan laban sa Mavericks. Pang counter na Mavericks yan doon sa shot blocking ni Sander Gapo tsaka ni Derek Ramsey Lively. Kahit sa fast break, yung si Boss Al mga tol, oh, sa three points pumupwesto eh, no? Hindi lang pala to addict sa mga lopsided trades, pati pala sa three points, addict din to eh, oh, patay ka dyan. At panghuli mga tol, yung paborito ko syempre, di ba, si Pritchard Reynoso. Eto mga tol, hindi naman to ganun katagal gamitin ng Celtics, di ba? Paminsan-minsan lang talaga to gamitin eh. Pero tuwing papasok to, napapakanta talaga ako eh. Paminsan-minsan, ang mga three points mo ay nagbabalik. Pakiramdam ko nga, ginagamit lang talaga to ng Celtics para marinig ako kumanta eh, no? I-three points mo ako!
Kahit paminsan, minsan lang. Ang lamig! So ayun mga tol, no? Kung merong X-Factor ang Mavericks, syempre meron ding X-Factor ang Celtics. Sa Mavs, apat lang yung X-Factor nila, di ba? Sa Celtics ilan? Pito! Ang dami eh! Si Holiday Double Pay, isa. Si Red Paul White, dalawa. Si Boss Al, tatlo. Si Pritchard Reynoso, apat. At tatlong referee, pito! Pero kung dun lang sa apat na players lang, para match lang yung dalawa eh, no? Yung Mavericks tsaka Celtics eh. Pero kapag pumito na ng pumito ng pumito ng pumito yung mga hawak ng pito, wala na talaga kayong magagawa dyan. Todas kayo dyan. Kahit magreklamo pa kayo sa barangay, wala na yan. Celtics na mananalo dyan. Foul pa rin palagi yan kahit wala namang foul. So expect nyo, mabubwisit palagi yung poging-poging papaluka dahil sa kakatawag ng pito ng referee na yan. O, ano, panghimagas, magleke, mga hitar na referee.